Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Ang mga albularyo, faith healer at espiritista ang mga nilalapitan natin sa tuwing may mga katanungan at pangangailangan tayong espiritual. Sa kanila tayo lumalapit sa tuwing may mga hindi kayang ipaliwanag ang mga doktor sa ating kalagayan. Naniniwala ka ba sa kanila? Magandang gabi, ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Si Mang Tonyo ay nakalaya sa bilangguan matapos ang dalawang dekada. Nawala na siya ng pag-asa na meron pang tatanggap sa kanya sa trabaho dahil sa nangyari sa kanya. May edad na rin kasi siya at wala na siyang maisip na trabaho na pwede sa kanya. Naisip niyang tumira na lang sa isang liblib at mahirap na baryo. Isang baryo na walang nakakakilala sa kanyang pagkatao. At doon siya nakaisip kung paano kikita sa pamamagitan ng panloloko. Magpapanggap siyang albularyo, faith healer at espiritista. Alam kasi niyang hindi nakapagtapos ng pag-aaral ang mga nakatira sa baryo na iyon. Malayo rin sila sa mga ospital kaya mahirap para sa kanila na magpagamot kapag meron silang karamdaman. Iyon na nga ang naisip niyang tsansa para kumita. At nangyari na nga ang gusto niyang mangyari. Naniwala sa kanya ang mga tao na manggagamot siya. Sinabi niyang magaling siyang albularyo, espiritista at faith healer. Nagsinungaling siya. Wala siyang alam sa espiritual na panggagamot. Sinabi nga rin niya na maraming mga engkanto, duwende, kapre at iba pang lamang lupa ang tumutulong sa kanya para makapanggamot. Madali namang naniwala ang mga tao sa kanya. Halos sambahin siya ng mga ito. Ang daming lumapit sa kanya para magpagamot. Meron ngang isang babae na lumapit kay Mang Tonyo. Nagtanong ito kung marunong daw ba siyang manghula. Siyempre, nagsinungaling si Mang Tonyo at sinabing oo. Naglabas pa nga siya ng baraha. Ang barahang iyon ay ginamit niya noon sa kulungan para makapagsugal. Iyon din ang ginamit niya para hulaan ng babae. Pinabalasa niya sa babae ang baraha.
Pinabunot niya ng isang baraha ang babae. At nang iabot iyon sa kanya, nagkunwari si Mang Tonyo na mabigat ang nabasa niya sa baraha. Kinabahan ang babae. Tinanong nito kung ano ang nakita ni Mang Tonyo sa baraha. Sinabi ni Mang Tonyo na mamamatay daw ang babae. Umiyak ang babae dahil sa takot. Pero may solusyon daw si Mang Tonyo para hindi mangyari ang hula niya sa babae. Magbayad lang daw ito ng limang libong piso at si Mang Tonyo na raw ang kakalaban kay kamatayan. Naniwala naman ang babae. Para makapagbayad siya ng limang libong piso, ay binenta niya ang ibang mga gamit niya. Umabot lang sa tatlong libong piso ang napagbentahan ng babae. Nakiusap siya na tanggapin na iyon ni Mang Tonyo dahil iyon lang ang kaya niyang ibayad. Dismayado si Mang Tonyo at sinabing titignan na lang daw niya kung magagawa niyang tablahin si kamatayan. Kulang daw kasi talaga ang bayad ng babae. Walang nagawa ang babae. Iniwan nito ang tatlong libong piso kay Mang Tonyo at saka malungkot na umuwi ng bahay. Pero umaasa pa rin siyang matutulungan pa rin siya ni Mang Tonyo kahit kulang ang kanyang ibinayad. Pagka-uwi niya ng bahay, hindi mapakali yung babae. Hindi na ito halos makahinga sa takot dahil sa pekeng hula ni Mang Tonyo sa kanya. Praning na praning siya. Pinagpapawisan na siya at nagka-cramps pa ang mga kamay at paa. Nanikip ang kanyang dibdib dala ng stress at takot at iyon ang naging dahilan ng atake niya sa puso. Kinabukasan, nalaman ng buong baryo na namatay ang babae. Ngumisi si Mang Tonyo.
Magagamit niya ang pagkamatay ng babaeng iyon para makarami pa siya ng kliyenteng magpapagamot sa kanya. Ipinagkalat niya na hinulaan niyang mamamatay ang babaeng iyon. Naniwala ang lahat sa kanya. Pero kung alam lamang nila, peke ang naging hula ni Mang Tonyo. Namatay ang babae dala ng takot sa hula ng pekeng manggagamot.
Liham ng gabi. Liham ng gabi.
Dumami ang kliyente ni Mang Tonyo. Ang dating kubo na bahay niya naging bungalow na dahil sa dami ng pera na nakuha niya sa mga taga-baryo na ginagamot niya kunwari. Walang nagduda. Walang kumontra sa kanya kahit walang gumagaling sa mga ginagamot niya. Sinisisi niya pang mga ito, sinasabing may ginagawa silang hindi maganda kaya hindi tumatalab ang panggagamot niya. Takot ang mga tao sa kanya. Lagi kasi niyang pinangtatakot na merong mga nilalang na tumutulong sa kanya kahit wala naman talaga. Naging gahaman sa pera si Mang Tonyo. Wala na siyang nararamdamang konsensya kahit na nga ang taong lumalapit sa kanya para magpagamot ay hirap na hirap na sa buhay. Pera lang ang mahalaga sa kanya. Pumayag na nga rin siya na makikuntsaba sa ibang halang din ang kaluluwa. Minsan, may lumapit sa kanya na buntis. Galing pa ito sa kabilang bayan. Kahit papaano ay may kaya ito. Nilapitan niya si Mang Tonyo para sabihin ito sa asawa ng babae na nabuntis ito ng isang engkanto. Pero ang totoo, ang kabit nito ang nakabuntis sa kanya. Handa raw itong magbayad ng malaki. Kaya pumayag na si Mang Tonyo.
Nung nakaharap ni Mang Tonyo ang asawa ng buntis, sinabi ni Mang Tonyo na pinagsamantalahan ang babae ng manliligaw niyang engkanto kaya ito nabuntis. Naniwala ang lalaki sa kasinungalingan ni Mang Tonyo at nagalit ito. Sinabing handa nitong gawin ang lahat para patayin lang ang engkanto. Handa raw itong magbayad ng malaki. Nasilaw na naman si Mang Tonyo sa pera. Sinabi nito na nakatira sa pinakamalaking puno sa kanilang bakuran ang engkantong nakabuntis sa kanyang asawa. Putulin daw iyon at magpausok araw-araw doon ng insenso sa loob ng pitong araw para itaboy ang engkanto. Agad na sumunod ang lalaki. Pinaputol nito ang puno at nag-insenso sa loob ng pitong araw. Ang hindi nila alam, totoong may engkantong nakatira roon. Sumama ang loob ng engkanto dahil wala siyang ginawang masama sa mag-asawa. Hindi naman siyang nakabuntis sa babae. Sinira pa nila ang tirahan nitong puno. Kung saan saan napunta ang engkanto sa paghahanap ng bago nitong tirahan. Hanggang sa nahanap nito ang bahay ni Mang Tonyo. Galit ang engkanto sa ginawang pagsisinungaling ni Mang Tonyo. Kaya naman isang gabi, habang nagbibilang ng pera si Mang Tonyo mula sa kinita niya sa panloloko sa mga tao, bigla siyang sinakal ng engkanto. Hindi man nagsasalita ang engkanto pero pumasok sa isip ni Mang Tonyo ang gustong iparating ng engkanto. Tigilan na raw nito ang panloloko sa mga tao at panggagambala sa ibang nilalang na nananahimik kung ayaw nitong may mangyaring hindi maganda sa kanya. Pagkatapos noon ay binitawan ng engkanto si Mang Tonyo at saka biglang nawala.
Ang lakas ng kabog ng dibdib ni Mang Tonyo sa nangyari. Iyon ang unang beses na nakaranas siya ng kababalaghan. Iyon na nga rin ba ang huling beses na gagawa siya ng kalokohan?
Liham ng gabi. Liham ng gabi.
Hindi na siya tinigilan ng engkanto dahil patuloy pa rin ito sa panloloko ng mga tao. Palagi na nitong sinasaktan si Mang Tonyo pero wala siyang magawa para mapaalis ang engkanto sa kanyang bahay. Hindi na rin siya makatulog ng maayos dahil pinaglalaruan na rin siya ng mga duwende. Alam ng mga duwende ang ginagawa niyang panloloko. Minsan kasi, sinabi niyang ang mga duwende ang dahilan kung bakit nagsuka at nagkasakit ang mga bata sa baryo. Kaya inutusan niyang sirain ang lahat ng punso. Hindi naman gumaling ang mga bata kahit sinira na ang mga punso. Hindi naman kasi ang mga duwende ang dahilan ng pagkakasakit ng mga bata. Nakakain lang sila ng sirang pagkain at maruming tubig. Pero syempre, mas pinaniwalaan ng mga tao si Mang Tonyo. Marami pang ibang nilalang na galit sa kanya dahil sa panggagambala niya sa pananahimik ng mga tao. Nung hindi na niya matiis pa, sumuko na ito at sumigaw. Sinabi nitong titigil na siya sa panloloko sa mga tao. At doon pa lamang siya tinigilan ng mga nilalang. Hanggang isang araw, muli na naman siyang natukso dahil sa pera. Hindi na naman niya napanindigan ang pinangako niya sa mga nilalang na hindi na siya manloloko pa. Lumapit sa kanya ang mayor ng kabilang bayan. Nabalitaan kasi nito na magaling na espiritista si Mang Tonyo. Sinaniban kasi ang anak ng mayor at nagmakaawa ito kay Mang Tonyo para tulungan sila. Pinangakuan siyang bibigyan ng sasakyan kapag natanggal niya ang sumanib na espiritu sa anak ng mayor.
Nasilaw si Mang Tonyo at pumayag sa alok ng mayor. Inilabas nito ang holy water at Biblia. Sinimulan na nito ang pagtanggal sa sanib sa anak ng mayor. Hindi alam ni Mang Tonyo kung eepekto ang kanyang ginagawa. Nagkukunwari na lang siyang nagsasalita ng Latin para mas mukhang totoo ang kanyang ginagawa. Tuloy-tuloy din ang pagbasbas niya ng holy water sa katawan ng sinanibang anak ng mayor. Nagwawala at parang napapaso ang anak ng mayor habang binabasbasan ito ng holy water. Maya-maya pa'y biglang nawalan ng malay ang anak ng mayor. Makalipas ang ilang sandali, nagising na ito. Wala na ang sumanib sa kanya. Tuwang-tuwa ang mayor. Habang si Tonyo naman ay namangha at nagtaka kung paano niya yun nagawa, eh wala naman siyang alam sa pagtatanggal ng sanib sa isang tao. Puno ng pasasalamat ang mayor kay Mang Tonyo. Tinupad nito ang pangakong sasakyan na ibibigay sa kanya. Tuwang-tuwa si Mang Tonyo. Pagkaalis na pagkaalis nga ng mayor at ng anak nito, agad sinubukang i-drive ni Mang Tonyo ang sasakyan. Wala pang ilang minuto, nakaramdam siya ng pagkahilo at pagpintig sa noo. Huminto ito sa pagdadrive at gumilid sa isang puno ng akasya. Maya-maya pa'y bigla na itong nakarinig ng mga malalalim na boses sa kanyang isipan. Nagmumura, tumatawa, nang iinsulto, nananakot at nagbabanta. Nanginginig si Mang Tonyo. Natatakot siya sa mga boses na naririnig niya sa kanyang isipan. Tinakpan niya ang kanyang mga tenga pero hindi iyon umepekto. Naririnig pa rin niya ang mga boses. Pinagpawisan siya ng tuloy-tuloy.
Hanggang sa bigla na lang kusang bumuka ang kanyang bibig para magsalita at tumawa. Hindi iyon ang kanyang boses. Parang nawalan siya ng kontrol sa kanyang sariling katawan at isipan. Maya-maya pa'y nagkaroon siya bigla ng mga sugat sa kanyang braso at muka. Mainit ang mga sugat na iyon. Nakakapaso. May nananakit sa kanyang katawan pero hindi niya alam kung sino at kung ano. Umangat siya sa kanyang kinauupuan. Nawalan na talaga siya ng kontrol sa kanyang sarili. At doon niya napagtanto na lumipat pala sa kanya ang masamang espiritu na sumanib sa anak ng mayor.
Liham ng gabi. Liham ng gabi.